Teka, parang kulang kayo sa energy mga ruling eh. Naku po, nahihinaan ako sa inyo. Dapat ay ano, energetic.
Kasi ka ng gabi, ang lahat ay saya. Nagusto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay meron lechon pa. Ang bawat tahanan ay merong iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at leso. De Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Oh, dahil kasama ako sa production nyo, hati-hati tayo. <laughs> Napagod ako eh. Tawarin na. Ah. <laughs> Taga saan kayo?
Tramo po!
Sa tramo.
Alam kayo sa inyo?
Opo.
Opo.
Yes.
Ah, very good kayo ah. Alam kayo, tunay?
Opo.
Oh, picture dali, picture.
Sila sa may camera. Ate!
Ate, pa-picture.
Queen Ay.
Hingal ako, teka.
Ate, pa-picture! Queen Ay.
Teka, oh.
Ate Queen Ay.
Sige na, pa-picture.
Inay.
Ba't ang ganda mo?
Picture!
Ate ganda!
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Dali.
Ba't ang ganda mo, te?
Nako, para madadagdagan ng bigay.
Bigay ni nanay.
Para madadagdagan ng bigay.
Ate ganda.
Ay!
Ate ganda daw, ate ganda.
Ano ulit?
Ate ganda.
Ayan, ako madadagdagan ng bigay.
O, ito pa, bigay pa daw ni Nanay Nitz.
Wow!
Eh!
Binigyan pa kayo nanay nito.
Ate, pa-picture.
Hati-hati kayo, ah.
Ang dami niyo.
Oh, ari pa, iba pa ang kay best friend Queen ay kay Inay Len pa.
O, hati-hati kayo, ah. Teka, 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 teka.
Yan.
Oh.
Oh, ate, pa-picture.
Ha? Binobola niyo ako gabing-gabi na.
Eh, wala pong nagpa...
Ay, kasali ako sa sayaw.
Pa-picture daw.
Ate, pa-picture.
Eh, sige naman, oo.
Ano na
Ate ganda, pa-picture!
Picturean mo nga kami. Kaya tara ko dyan dali.
O, nasan yung cellphone nyo?
Ay, ang cellphone ko.
Hoy, pag nagpa-picture kayo, ano, kayo ang magbabayad.
Ate, pa-picture kami sa cellphone mo.
Joke.
Hindi.
Picturean ko ba kayo?
Tapos my day mo.
Minsan lang.
Ha?
My day mo.
Mama, hindi ko picture tayo. O, sige, picture tayo.
O, 1. 1, 2, 3. Isa pa. O,
Ang ganda mo, ate ganda ka na.
Binobola niyo ako. Parang gusto niyo lang madagdagan yan, ah.
Promise po, totoo. Ang ganda nyo.
Ate ganda.
Thank you.
parang gabi-gabi na yan dito.
Ate ganda.
Parang gabi-gabi kayo dito.
Bigyan mo nga
Thank you. Salamat.
Ganda ka na. Ate ganda.
Salamat po. Thank
Ang
Kuya, yung
you.
ganda mo.
Picturean ko kayo, picturean ko kayo doon.
At talaga nagsisiksikan kayo lahat dyan.
Opo.
Sa likod ako?
Ang ganda kasi.
Binobola pa ako eh.
Ako talento ko dyan.
Mga tropa ko nga pala, oh.
Madami magpipicture sa inyo.
Ang dami kong mga tropa. Mga nangangaroling. Makasama kaya sa inyo? Mga pangaroling na rin.
Dito naman, oh, dito.
O, doon pa daw. O, smile. O, smile pa. Isa pa, isa pa.
Ang daming camera.
O, tara.
Ang daming camera.
Merry
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Christmas!
Yay!
Ayabol talaga kayong lahat. Gagaling nyo, oh.
Ang ganda mo po.
Gagalingan nyo sa susunod, ha?
Queenay!
Artista ka?
Hindi. Sino nagsabi artista?
Hindi, vlogger.
Hindi ako artista.
Vlogger.
Sino nagsabi artista ako?
Si Queenay.
Hindi rin.
Mara.
Ordinaryong tao lang ako.
Queenay, i-upload ko, aray.
Ordinaryo pero <laughs> ordinaryo pero maganda.
Sige po. Ordinaryong tao lang. Simpleng tao lang tayo. O, ingat kayo ha sa pangangaroling, ha?
Opo.
Uuwi naman na maaga. Huwag aabutin naman na madaling araw.
Ay, baka pag-uwi niyo may asawa na ha?
Ay, alas 8 na.
Wala ka kuya, never.
Grabe naman yung pag-uwi, may asawa na. Ay, ingat kayo, ha? Ingat.
Mamaya na kami alis pag umuwi ka na.
Aba, talaga naman ayaw na ata mangaroling. <laughs> Sumama na lang kaya ako sa inyo.
Bukas pang uwi niyan.
Ay, hindi na daw alis. Eh, hintay na daw ako makauwi.
Kaya pag yan yung isinama, makakarami kayo.
Ang ganda niya kasi.
Ikaw talaga. Parang ikaw yun. Dito ka nga.
Hindi po.
Bakit ayaw mo sumama sa akin? Hi.
Isama nyo nga yan, makakarami kayo.
Si Ate Ganda.
Sigurado.
Pero naman, binabola mo ako eh.
Magtitiktok kayo pag ano, habang nangangaroling.
Ano kailangan mo? <laughs> Magti-TikTok. Dapat sumasayaw kayo habang nangangaroling talaga. Dapat
Nahiya lang po kami, dito lang kami nagpakitang gilas.
kung gaano kayo kagilas kanina, dapat ganun din sa ibang bahay para mas lalo kayong bibigyan.
Tsaka lang po kami nagigilas kapag may nakikilala kaming maganda po.
Grabe, pag maganda at pogi lang daw na ka.
Oh, tsaka mga artista. At saka mga artista.
Grabe. Eh, hindi man ako artista. Ba't kayo Parang artista.
Okay lang po, vlogger na.
Hindi rin ako. Ay, hindi.
Ang ganda niyo kasi.
Alam mo, dala lang talaga yung magandang liwanag dito. Kayo talaga, para makarami kayo, mag-iingat kayo, ha?
O sige, sayo din eh, isa-isa, bibigyan ko 50.
Oh, sige! Sige!
Ayan na.
Oh.
<laughs> Ang swerte ng mga to, ah.
Hey! Hey! Rain!
Thank you. Oh, ha.
Oh, thank you daw.
Go pa! Yay!
Thank you. Ingat kayo, ha? Ingat. Bye-bye.
Oh, kaya tinatawag kita dahil ikaw ang star ng Pasko ko.
Bye-bye. Ay, Diyos ko naman.
Oo naman. O, sige na.
Thank you.
I love you always, ha?
Bye-bye.
Ingat. Sige na.
Ingat.
Ay, ito pala ako.
Nasaan ang star?
I love you always.
Nasaan ang star?
Hindi kayo star ng Pasko. Dahil ikaw nagpapasaya ng Pasko ko.
Ay,
Sige na.
naman ito.
Bago na tayong umuwi.
Bye-bye. Bye, Ma'am Hazel. Thank you po.
Thank you. Ingat palagi.
Bye-bye! Bye-bye! Bye, Cha! Ingat! O, ingat kayo! Mga gamit nyo, ah! Mga gamit nyo, ingatan nyo! Mga gamit, ingatan! Ha? Ay! Ha? Kala ko kung ano eh. I love you. Bye! Bye-bye! <laughs> Ang cute nyo! Bye-bye!
Ingat kayo ah! Sa mga sasakyan! Secret! Jessica Taganas, thank you so much sa palaging pagsuporta.
You're welcome.
Grabe.
Cindy, thank you. Thank you po.
Ingat ka ha, ingat, ingat.
Nela, thank you po. Bye-bye po.
Sino kasabay mo? Ingat, ingat.
Bye-bye po.
O, iniwan na kayo. Bye-bye. Ingat, ha, ingat. Mga gamit nyo. Bye-bye. Ingatan. Bye-bye.
Tayo doon sa ano, sa